Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mahigit tatlong bilyong pisong halaga ng shabu ang nasabat sa isang bodega sa Pampanga Miyerkules ng gabi, September twenty-seven. Ang ilegal na droga na aabot sa five hundred thirty kilograms ay nakasilid sa mga sako at kahon na markado ng kumpanya mula sa Thailand at nakahalo sa mga chicharon at dog food. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, matagal nang minamanmanan ang shabu shipment na hinihinalang mula pa sa international syndicate. Kaugnay nito, iniutos ni Secretary Remulla ang mahigpit na pagbabantay sa Port of Subic. Pinatawan ng contempt ng Senado ang lider ng Socorro Bayanihan Services na sina Jey Rence Quilario alias Senyor Agila at tatlong iba pa. Sa joint hearing ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs at Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, naghain ng mosyon si Senator Risa Hontiveros laban kay Quilario at iba pang kasama nito dahil sa pagsisinungaling. Sinang-ayunan naman ni Committee Chairman Senator Ronald Bato de la Rosa ang mosyon ni Hontiveros at agad na iniutos ang pag-detain kina Hilario at mga tauhan nitong sina Mamerto Hilinda, Janet Achok at Karen Sanico. Sa kabila ng mga pahayag ng apat na testigo na nagpapatotoo sa aktibidad ng grupo, mariin ang pagtanggi dito ng kanilang lider maging ng tatlo niyang tauhan. Umabot ng Task Force Alpha ang sunog na sumiklab sa isang commercial building sa Bagbaguin, Valenzuela City, Huwebes ng hapon, September twenty-eight. Naitalaan ng Bureau of Fire Protection ang sunog sa bodega ng Herco Trading sa G. Molina Street bandang twelve thirty ng hapon at agad na iniakyat sa first alarm. Sa video ng N B B N Pumper Fire and Rescue Alert Responders, makikita ang maitim na usok na nagmumula sa establishmento. Bandang one thirty-five ng hapon ay umabot na ito ng fifth alarm bago iakyat sa Task Force Alpha bandang two oh three ng hapon. Posibleng umabot ng hanggang Mayo twenty twenty-four ang pag-iral ng El Nino ayon sa climatologist ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Sa one hundred sixty-fourth Climate Forum, sinabi ng ahensya na asahan ng mas kaunting pag-ulan at mas mainit pang panahon dahil sa pagsabay ng El Nino. Bago naman matapos ang Marso twenty twenty-four, forty-five na probinsya o mahigit kalahati ng bansa ang makakaranas ng tagtuyot. Kasalukuyang umiiral ang moderate El Nino sa gitnang bahagi ng Pacific Ocean at inaasahang titindi pa sa mga susunod na buwan. Una nang nilinaw ng PAGASA na bagaman mas kaunting ulan ang epekto ng El Nino, mas lumalakas naman ngayon ang habagat kaya sa Oktubre pa inaasahang mararamdaman ang kakulangan sa pag-ulan. Sa Nobyembre hanggang Enero, tinatayang pinakamalala ang mararanasang El Nino. Para sa Kidlat News Update, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.